Hadfu ya'il ismil manqus, pagkawala ng ya ng ismul manqus. Tuhdhafu ya'ul ismil manqus, nawawala ang ya ng ismul manqus.
Wa yu'awwadu anha bitanwinil kasri.
At ang ya sa ismul manqus ay napapalitan ng tanwin na kasra. Inda tajarrudihi min alif wal lam, kapag siya ay nawalan ng alif at lam.
Wal idafati fi halataini ar-raf'i wal jar.
At hindi naman siya idafa, may nakasandal na salita sa kanya sa pagkakataon na siya ay marfu' o kaya majrur. Ang halimbawa ng pagkawala ng ya sa ismul manqus, sinabi ni Allahu Ta'ala, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Faqdi ma anta qadin, innama taqdi hadhihil hayatad dunya. Ang qadin, ito ay ismul manqus na nawala sa kanya ang ya, at ang pumalit sa ya ay ang tanwin na kasra. At kung napapansin natin, wala siyang alif at lam at hindi rin siya idafa, may nakasandal na salita sa kanya.